Kilalanin ang mga N B A player na gustong bumakap sa Gilas kung sakaling hindi makalaro si Justin Brownlee. At grabe ang paghahanda ng New Zealand para sa Pilipinas. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. So tila nga sunod-sunod ang mga nagiging suliranin ng ating national team habang papalapit tayo ng papalapit sa pinakaimportante nating mga laban sa FIBA Asia. Ang tinutukoy ko nga dito ay ang FIBA Asia Cup Championship, kung saan ay way natin ito upang makakuha ng slot sa two thousand twenty-seven FIBA World Cup. Nasusi naman sa ating ultimate goal, ang ticket patungong two thousand twenty-eight Olympics. Bonus na lang siguro o sobrang swerte na lang kapag nakakuha tayo ng medalya sa Olympics. Pero ang bagay na makapasok lang tayo dito tulad ng Japan ay panalo na para sa ating lahat. Kaya ang F A C C ay hindi birong bagay. Dapat natin bigyan ng one hundred percent na preparasyon. Kaso eto nga, at more on mga problems ang ating mga nararanasan. Una na nga dito ay ang pagkaka-injury na maituturing nating isa sa mga main man ng team na si Kai Sotto. Though positibo tayo at maganda ang takbo ng healing process nito sa ngayon, ay questionable pa rin si Kai kung makakasama ba talaga sa Gilas sa Asia Cup Championship. Sunod ay ang di na bagong problema ng Gilas, ang lack of time. Sa ensayo, nakaraan ay dinirekta na ni Gilas head coach Tim Cone sa media na baka posibleng nasa six days lamang ang ensayo ng Gilas kung di mag-adjust ang P B A. Pero kung iisipin nakapag-adjust nga ang ating pambansang liga para sa kompetisyon, nasasalangan ng P B A team na Meralco Bolts para sa ating national team pa kaya? Pero ito nga ang isa sa mabigat na problema ngayon na kakaharapin ng ating pambansang kupunan, ang pagiging alanganin ng ating naturalized player na si Justin Brownlee na makalaro sa ating national team dahil nga yan sa issue na nakatake si J B ng ipinagbabawal na substance. Kaya dito na tayo sa pinaka-worst situation na mangyayari sa atin. Ito nga yung mawala ng Brownlee sa Asia Cup Championship. Kaya ang solusyon dito ay maghanap ng J B type player na ating magiging naturalized player sa F A C C. Ang good thing dito ay marami tayong mga N B A caliber na mga Filipino-American players na handang bumakap sa ating pambansang kupunan. Ang first choice syempre si Jordan Clarkson. Alam natin kung ano-ano ang mga bagay na kayang itulong ni J C sa ating national team. At since available ito sa time ng Asia Cup Championship ay mabisang option ito para kay Coach Tim Cone. Ongoing pa rin ang up to six thousand pesos bonus na ipinamimigay ni one X sa inyong first cash-in. Hulaan kung sino ang mananalo sa laro sa P B A, N B A, FIBA o sa kahit anong liga ng basketball sa Asia. At kung tama kay magkakapera ka. Kaya i-click lang ang link sa ating comment section at ilagay ang promo code na makikita nyo sa ibaba ng screen. Sunod ay ang super rookie ng seventy-sixers na si Jared McCain. Mismo ang Sixers rookie ang nag-claim na may lahi itong Pinoy. Kaya kung mabibigyan daw ito ng pagkakataon ay gusto niyang irepresenta ang Pilipinas sa world stage of basketball. Papagaling na si Jared mula sa injury kung kaya't mabisang way ang F A C C upang bumalik sa kondisyon nito. Ang huli ay ang Sacramento Kings player na si Boogie Ellis, isang explosive guard na kayang magbigay ng matinding opensiba sa team. Isa rin ito sa mga willing na irepresenta ang Pilipinas sa FIBA. Sobrang lapit nga sa mga Pinoy ni Ellis, bagay na nagbibigay sa kanya ng apoy hanggang sa ngayon upang ibahagi ang kanyang talento sa mga Pinoy. Kaya kung option lang para sa Gilas at S B P ay di tayo mawawalan kung talagang hindi matuloy si Brownlee. Ang kailangan lang dito ay maagang aksyon bago ang mismong kompetisyon. Samantala, kailangan talaga nating maghanda ng husto sa Asia Cup Championship dahil ang kagrupo nating kupunan na Tall Blacks ay ngayon pa lang ay naghahanda na. Kakatapos nga lang ng tune-up game ng mga ito kontra sa Australian Boomers. Though talo ang mga ito ay umpisa pa lang ito ng kanilang paghahanda. Kung ikukumpara sa ating national team na tila kahit drawing eh mukhang wala pa. Anyway, good luck pa rin para sa ating pambansang kupunan sa FIBA Asia Cup Championship.